Ito ang aming mga preparasyon bago kami magpatanim. So bago ang araw na yon, umakyat kami ng bukid para magawa man ng papag at manguha ng ubod ng kawayan at pati na rin ng mais para meron kaming maluto kinabukasan. At kinabukasan, kami ay abalang-abala na sa paghahanda ng pagkain at nagsisimula na rin ang aming patanim.
Ito ay binungor. Ang pangunahing sangkap nito ay ubod ng kawayan at kuhol. At lagyan din ng sili. So optional na lamang ang karne kung meron kayong karne na ihalo. So ito ay espesyal na pagkain dito sa Kalinga. At meron pa naman kaming natirang sunflower seeds, kaya idagdag na rin natin ito sa lutuin para makadagdag ng pagkain pang merienda para sa kanila. At ang magandang ihanda sa tuwing magpapatanim, lalo na kung maulan at malamig ang panahon, ay ang mga sinabawang pagkain. At hindi rin pwedeng mawala ang kape dyan. At sinubukan kong ibilad ang mga sunflower seeds na ito kaso bigo ako dahil hindi talaga uminit.
Pagkatapos ng kanilang agahan, kami naman ay magluluto para sa kanilang tanghalian. Kaya nagluto na agad kami kasi parang hindi maganda yung panahon at iniisip namin baka bumagsak ang ulan at wala pa namang kaming bubong sa aming pinaglulutuan. Sari-sari lamang itong aming handang pagkain para sa kanila. Meron kaming mais at ang aming kalabasa ay gagawa ko ng tinapay na steam at meron ding sunflower seeds at may mga gulay din na ihalo namin sa pansit. So ganun po ang laki ng tulong ng aming mga pananim sa aming mga handang pagkain. So karne na lamang talaga ang aming prinovide dito. Hanggang sa nagsimula ng pumatak ang ulan at ang problema namin dito kasi wala kaming matinong kubo. Ang mga bata ay sumilong sila doon sa kubo at hindi na kami pwedeng magluto doon kasi masikip na. So amin na lamang nilipat ang aming tolda at nilagay namin dito banda sa aming pinaglulutuan at hindi na rin kami makapag-video ng maayos kasi umuulan.
At kahit pa man sa hindi magandang panahon, natapos pa rin namin ang aming pagluluto at nawa nasiyahan sila sa aming handang pagkain at nabusog din, at maging man ang aming pagtanim ay natapos din. Ito po ang aming pamumuhay dito sa kabundukan. Kami po ay umaasa sa kalikasan, kaya hangad po namin ang kapayapaan, katahimikan at kaligtasan ng buhay ng bawat isa para sa lugaring ito. Maraming salamat po sa iyong panonood, Native Kalinga.